Yan, lumabas muna kayo. Ayan, no, kapag pinapalabas sila, ayaw lumabas. Kapag hindi naman pinapalabas, gustong gusto nilang lumabas. Papalabasin muna natin itong mga to, mga kachidax, kasi may gagawin tayo dito sa kanilang kulungan. Ito, ayan, binubungan ko kasi ito, ilalagyan ko dito ng buhangin. Yung mga buhangin dun, oh, ilalagay ko dito sa loob, tapos lalagyan ko ng ipa. Kasi itong mga sisiw na to, ayan, ililipat ko na sila, ilalabas ko na. Kaya kayo, magsilabas muna kayo. <laughs> Ayaw talaga nilang lumabas, oh.